Kung bibigyan ka ng simpleng paraan para kumita ng fifty thousand sa loob lang ng ilang linggo gamit ang dagat sa harap ng bahay mo, tatanggapin mo ba? Ito ang hindi alam ng karamihan. Ang simpleng tambalang o seaweeds farming ay isa sa mga pinakamadaling simulan at pinakakumikitang hanap buhay sa mga coastal areas sa Pilipinas. Dito sa amin, sa Palawan, ay isa na ito. Pero bakit hanggang ngayon kakaunti lang ang gumagawa nito ng tama? Hello ka-farmer! Once again, welcome back dito sa D D T Nature Farm at sa video na to ay dadalhin ko kayo sa dagat simula dito sa lupa na tinuturo ko sa inyo. Dadalhin ko kayo sa dagat. Hindi lang pala tayo nagtatanim sa lupa, pwede rin pala tayo magtanim sa dagat. Kaya ngayon sa video na to ay babahagi namin sa inyo ang buong proseso ng seaweeds farming mula sa paghahanda, pagtatanim, pag-aalaga, pag-aani, pati na rin ang actual naming karanasan sa pagtatanim sa mismong dagat. At maliban dyan ka-farmer, may mga tip tayo dito mula sa mga eksperto at updated na mga impormasyon mula sa internet para siguradong one hundred percent successful ang tambalang farming ninyo. Panatiling nakapokus dito dahil bawat segundo ng video na to ay puno ng kaalaman. Kaya ka-farmer, kung gusto mo ng ganitong mga video, huwag mo siyempre kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe ka na dito sa D D T Nature Farm dahil ninety-two percent na mga nanonood ng videos ko ay hindi pa nakakapag-subscribe. Baka isa ka doon. Kaya, simulan na natin. Ano nga ba yung mga kailangan natin upang makapagsimula sa ating seaweeds farming? Una, kailangan natin ng lokasyon, ang dagat. Ito ang una-unang kailangan natin. Dapat meron tayong malinis na dagat at hindi gaanong malakas na alon. Hindi ito pwedeng gawin siyempre sa ilog at hindi rin pwedeng gawin sa lawa. Dapat talaga sa open sea o kaya naman sa coastal area talaga. Pangalawa, kailangan natin ng bangka. Eh, pwedeng bangka o bak-, bangkang dimotor upang makarating tayo doon sa ating tataniman. Lalo pa kung malayo ito mula sa dalampasigan. So, kailangan natin ng maghati do-, doon at sasakyan natin siyempre ng mga seaweeds. Pangatlo, kailangan natin ng balsa o itong floating platform. Sa amin kasi meron kaming nabiling balsa dito na nasa seven thousand pesos at tumati lang kami ng three thousand five hundred. Ito nagsisilbing pahingahan, transport ng mga gamit at siyempre silungan kapag ka umuulan. At dito na, na namin ginagawa lahat ng mga mat-, lahat ng mga ginagawa namin sa seaweeds farming, yung pagtatali at iba pa. Yung mga materialis natin ka-farmer na kailangan ay siyempre meron tayong lubid. Ito ay para sa main line at sa mga tie lines natin, mga floaters natin, pwede yung soft drinks, mga bottle, mga styro, ah, na marami naman dyan sa gilid ng dagat na nakukuha. At pangalawa, ah, pangatlo, siyempre kailangan natin ng straw. Ito yung mga pantali natin doon sa mga cuttings. At yung mga anchor na kung saan yung malaking buya doon nakatali papunta sa ilalim ng dagat, kailangan natin yun, mga malaking bato na kung saan yun ang pinaka matibay natin sa strong line. Ngayon, kukwento ko muna sa inyo yung actual experience namin kung paano nga ba kami nagsimula ng seaweeds farming, no? Isang araw pumunta yung B F A R at sabi nila mamimigay sila ng, ng libreng, ah, Capital para sa pagtatanim ng seaweeds. Nagbigay sila ng one thousand two hundred. Ito daw ay bibili ng similya. Ang similya is twelve pesos yung bili nila doon sa mga nagtatanim ng seaweeds, which is one hundred kilos na seaweeds o tambalang. Ngayon, ang ginawa namin, yung kapatid ko ay nagdagdag ng nine hundred kilos sa tag ten pesos, ibig sabihin nine thousand pesos ang kanyang binili. Tapos tinali namin yon at ang haba ng putol ng malubid, yung long line ay nasa twenty na dipa. Ibig sabihin, uh, kapag ikaw ay magtatali, twenty na dipa. Nakaabot sila ng nasa uh, thirty-six na linya. Ang kapatid ko ay nakatanggap ng tulong mula sa B F A R o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng one thousand one thousand two hundred pesos na pambili ng one hundred kilos na seaweeds na tig twelve pesos bawat kilo. Kasama na binigay ng B F A R ay yung mga floaters, yung lubid, straw na kailangan siyempre sa pagsisimula. Nagdagdag pa siya magbili ng nine hundred kilos na seaweeds at naging one thousand kilos. Yun. So una na nila ginawa ay naghanap muna kami ng malinis at tahimik na bahagi ng dagat. Doon namin nilagay yung main line dahil yung asawa niya magaling doon sa dagat, doon nagtali ng main line muna, tinali yung main line at humanap ng cutter at saka tagatali. Yung cutter sa mga mother stock kung gaano kahaba, usually nasa six to eight uh, inches yung haba nito. Next, yung tagatali naman, mabilis nagtali ng tambalang, no? O yung seaweeds. Ngayon, ang bayad sa cutter at tagatali ay may kaugnayan. Kung sinong pinakamataas na, na tagatali sa isang linya, isang dipa piso yung bayad sa tagatali. Ay sa cutter naman ay nakadepende kung sinong pinakamataas na bayad doon sa tagatali, yun ang papantayan sa cutter. Halimbawa, yung tagatali ay nakatali ng sampung linya sa loob ng isang araw. So, ten times twenty, two hundred pesos. Yun ang pantay. Yun ay babayad sa cutter. Ibig sabihin, two hundred din ang bayad ng mga nag-cutting. So, pagkatapos na maitali, ay ilalagay ka agad yan sa sako. Pagkalagay sa sako, ilala-, ibababad mo na sa dagat. Hanggang sa maghapon, magdamag na naka nandun sa sako. Pagka kinabukasan, saka ilalagay sa doon na sa tatalian. Pagkatapos nun, fifteen days, hihintay ka naman ng fifteen days para sa rolling, no? Um, iro-rolling mo na naman yun. Ibig sabihin, the same process ng ginawa natin kanina. So, ano nga ba yung mga araw-araw na pangangalaga para maalagaan natin ang tambalang? So, araw-araw ay kailangan nating bisitahin yung mga seaweeds farm. O kung hindi man araw-araw, at least tatlong araw bibisitahin. So, tatanggalin doon yung mga dumi, yung mga epiphytes, o i-check yung mga lubid, may mga buhol, yung mga tali, at iba pa, at palitan yung mga sirang floaters, may mga natanggal, kailangan palitan, no? Kailangan ay i-check natin yan. Kaya mahalagang huwag hayaang lumubog yung seaweeds kasi yung seaweeds kailangan niya ng sikat ng araw para makapag lumaki siya. Kaya kapag may floaters na natanggal, kailangan natin pala-, palitan. Dapat lagi naka-float para makakuha ng sapat na, uh, sunlight.
Ano nga ba yung mga sakit na pwedeng tumama dito sa seaweeds or tambalang? Dito sa mga experience namin, dalawang klase nakita namin yung tinatawag nila na ice ice disease at yung pangalawa naman yung lumot. Yung ice ice yung parang ah, nagiging puti na parang nagyeyelo yung seaweeds, katagalan ay mapuputol na ito, ma-, mapapahiwalay na siya doon sa mga nakatali pa sa lubid at lalaglag na siya sa dagat sa ilalim, no? Ano ba yung sanhi nito? Ang sanhi nito ay mga matinding init, polusyon, o, o biglang pagbabago ng salinity ng dagat or masyadong init o kaya naman kapag ka umuulan. In short, kapag na-stress yung tambalang, yun ay lalabas. Ano ba yung solusyon dito? So, ang solusyon natin ay agad natin tanggalin o alisin yung apektadong bahagi para hindi na kumalat. At isa pa, iwasan yung overcrowding. Ito yung overcrowding, yung sa pagtatali pa ng tambalang masyadong dikit-dikit. Yung pagkakatali ng tambalang, so yun, overcrowding, yun ang naging dahilan. At sunod na solusyon yan ay maghanap tayo ng malinis na area kung kinakailangan. Isa sa mga pollution yan ay mga oil spill, yung galing sa mga bangka na natatapon sa dagat at pumupunta doon. Yan isa sa mga nagiging uh, sanhi ng ice-ice. At yung pangalawa, yung, yung lumot, yung algae. Yun naman ay dahilan nun yung maruming dagat, lalo pa kung uh, hindi siya nahugasan. Hindi pala pwede sa dagat yung sa putikan banda, o di kaya naman kapag ka nag-low tide ay umabot na ng nasa one meter na yung babaw ng dagat. Hindi pwede yun. Masyadong marurumian masyado yung tambalang, at the same time ay masyadong mainit kapag mababaw na yung dagat. Kaya hindi pwede yun sa tambalang. At yung laging dinadaanan ng mga bangka, yun, tapos malapit sa mga kabahayan, iiwasan natin yun. Yun ang magiging uh, dahilan ng mga lumot. Kapag may makita ka na na lumot na ganun, kailangan mo nang iwaswas, tanggalin yun at linisan yon. O di kaya naman kapag matindi ng apektado ay tanggalin na lang at ibilad na lang sa araw, o di kaya maglipat ng area, no? Paano nga ba natin mapaparami yung mga harvest natin na seaweeds o tambalang, o paano ito paramihin, no? So kaya nga sabi ko sa inyo, ang tawag doon ay ro-rolling. Nagro-rolling tayo. Ah, dito ginagawa yung fifteen days na rolling. Pagdating fifteen days, tatanggalin ulit doon sa pinangtalian sa dagat at dadalhin na naman doon sa balsa at puputulin. Yung cuttings ay nasa six to eight inches. Yung optimal size ito ay uh, pinuputol yung pinakaibaba, yung parang maliliit. Yun ang mas mabilis na lumaki. At yung mga malalaking parte, wag nang isama yun kasi matag- matagal lumaki yun. Oh, mas mabilis tumubo yung mga maliliit sa yung mga, mga parang galamay niya. At Kung halimbawang talagang pambinta natin, hindi lang fifteen days, mas matagal na araw, mas maganda kasi mas mabigat yun. Okay, nasa thirty to forty-five days. Pero depende pa rin yan sa panahon. At isa pa pala ka-farmer, kung tayo magsi-seaweeds, magtatambalang, ideal talaga yung panahon ng tag-init, no? Hindi ideal yung panahon ng tag-ulan, lalo pa kung may mga bagyo o iba pa kasi na na-stress yung, yung seaweeds, mas gusto niya talaga yung mainitan. So, yung pag-harvest natin ng tambalang ay uh, tatanggalin natin doon at papatuyuin natin sa banig o kaya naman sa lambat. At least mga tatlong araw. Pero sa unang araw, dapat huwag mo nating ibilad ng isang araw talaga sa initan, no? Mga two to three hours lang na nasa initan. Tanggalin na kagad natin. Tapos i-air dry na natin doon sa mga malilim kasi mas mabigat yun kapag hindi talaga siya naiinitan ng gusto ng kwan. Ang mga pangalawang araw, nasa limang oras na yung bilad natin hanggang pangatlong araw. At least makuha natin yung eighty-five percent na moisture content ng mga seaweeds. At iwasan din natin itong maulan kasi naku, marireject yan. Yung iba nga pag na ano na pwedeng dagdagan ng asin o iba pa para bumigat nang meron silang ginagawa nun. Ano nga ba yung kitaan sa yung mga market price pagdating naman sa tambalang? So sa panahon ngayon, base dito sa mga updated nating sources, pag fresh seaweeds natin ay twelve to fifteen kilograms. Naku, mababa na yan, pero yung, yung iba nga dati ay maabot pa ng nasa eighteen, ganyan. At yung dried seaweeds naman, ngayon ay nasa fifty, pero yung kadalasan nasa eighty to one hundred kilos. Pero depende pa rin yan sa, sa quality. So halimbawa natin ngayon ay may one hundred kilos ka na fresh times twelve, no? Kikita ka na ng one thousand two hundred. At kung halimbawa sa forty-five days, pwede ka nang magparami at makaharvest ng libo-libong kilo kung gusto mong paramihin, no? I-rolling mo. Ayun, para mas dumami. Mas malalaki, tandaan natin, mas malalaking seaweeds ay mas mabibigat ito kapag natuyo kumpara naman sa mura pa yung seaweeds hinaharvest na natin, no? Mga, ito naman yung mga karaniwang pagkakamali o mga paalala natin doon sa mga gusto magsimula ng seaweeds o nagsi-, nagsi-seaweeds. Number one, yung mga pagkakamali ay masyadong siksik ang pagtali o masyadong crowded. So, nagiging prone ito sa sakit. Kahit na sa mga gulay, di ba, kapag madikit-dikit masyadong nagiging prone sa sakit. So, iwasan natin yan na kailangan nasa distansya pa rin, na halimbawa isang dangkal yung lalayo nito, masyadong malayo. Pero nakadepende pa rin sa variety. May mga giant na seaweeds, mga ganun. Pangalawa ay mali ang lokasyon, no? Kapag nailagay natin to sa maling lokasyon, lalo pa na ma-, maalon, marumi, o masyadong malalim pagkakalagay natin, kaya madilim, di masikatan ng araw masyado. Mali rin yun, no? Lalo pa yung marumi, magkakaroon ng maraming mga sakit. O yung maalon naman, natatanggal yung mga seaweed sa pagkakatali dahil maalon. Yung iba naman, binabawasan na nila ng floaters para lumubog yung tambalang at hindi masyadong mano ng alon. At siyempre, ang pangatlo ay hindi regular na binibisita ang farm. Alam nyo, kahit dito sa pagtatanim ng gulay, kailangan binibisita natin yung laging farm para yung monitoring natin No? Yung importante yun kahit nasa seaweeds. Ano naman yung mga tamang dapat natin gawin? Number one, panatilihin nating malinis ang farm. Kahit nasa pagtatanim ng gulay, di ba? Dapat malinis lagi yung gulay para maiwasan yung sakit at siyempre, mas mabilis lumaki yung mga seaweeds natin. Pangalawa, tiyaking hindi natatanggal yung mga tali o yung mga floaters. Baka kasi naputol yung lubid o kaya naman natanggalan ng floaters o lumubog na yung ating mga seaweeds, tambalang mas matagal uh, lumaki. O di kaya kapag may nataling lubid, magkakanda buhol-buhol yun. Next ay siyempre, gumamit tayo ng mga tama at sapat na mga materyales. Katulad sinabi ko sa inyo, dapat matibay yung mga lubid natin. Yung mga straw natin ay matibay pa, kung hindi na, huwag natin gamitin o palitan natin ng bagong straw para hindi masayang yung ating mga seaweeds. Hindi mo na kailangan siyempre na maging mayaman para makapagsimula. Ang kailangan mo lang ay kaunting kaalaman, katulad ng binabanggit natin. Siyempre dapat may dagat ka na pwedeng pagtaniman at ikaw mismo dapat meron kang sipag at tiyaga. At siyempre kung kaya yan ng kapatid ko, kaya mo rin yan. Kaya sa susunod na video ka farmer ay papakita ko sa inyo dahil bibili tayo ng five hundred kilos na seaweeds at magsisimula na rin tayo ng seaweeds at ido-document natin yan na pwede nyong gawing reference. Kaya mag-invest ka na para sa kinabukasan mo, mag-invest ka na para sa'yo at magsimula ka na rin ng iyong seaweeds farming. Ka-farmer, kung meron ka natutunan sa video natin na to, siyempre kalimutan mag-like, mag-syempre, mag-share, siyempre mag-subscribe ka na para mas marami pang mga content tulad nito ang gagawin natin. Maraming, maraming salamat mga ka-farmer. Abangan kita sa susunod na video. Happy farming! Meron na rin pala akong mga video ka-farmer sa pagtatanim ng tambalang na pwede mo ring panoorin pagkatapos ng video na to.